Kung gusto mo, sumama ka na lang sa barangay.
Hindi po. Hindi ako. Kasi nga, di ba na sinabi ko nga sa inyo, na huwag niyo akong pilitin na kung titikitan niyo ako, so may kaso na ako.
Bakit kakasuhan ka nga?
So, ticket po yan. Magkano, po- magkano din yan? Babayaran ko rin yan ng isang libo.
Kung alam mo pala, bakit hindi? Pag
Eh, hindi ko naman alam na magkailangan mag-face mask habang naglalaba.
Kami bibidyo kayo. Lumabas ka kaya na matapang ka.
Ano po?
Kaya na matapang ka at masahod ka.
Hindi po.
Hala, bakit ikaw?
Ha? Bibidyo ka. Halika, halika. Bakit?
Hindi siya nagbibideo, tanga oh.
Sumama na lang kayo sa barangay.
Hindi po, di po sir. Nagfi-Facebook siya.
Kaya na ma- ma- matapang ka na. Lumabas ka.
Hindi yan. Oh, yan oh, nagfi-Facebook po sir. Hindi po.
Sir, maling akala po yan, sir. Kung akala nyo nagbibideo po siya, ito po, kitang-kita nyo po,
Mm-mm.
Eh, ito na,
nag-Facebook po siya.
Ako rin po, tingnan mo,
ano pala, saan pala.
Bakit niyo naman?
nag-messenger po ako.
Di po,
Akala ko tapos na po. Bakit ganito?
Upon upon operation po, sino yung nag, nandito sa labas kanina?
Ako.
Kayo. Oh, wala wala tayong problema ron.
Naglalaba po ako.
Nag, nagme-messenger na po ako.
Ibig ko sabihin, iniimbitahan po namin kayo.
Hindi nga po ako pwedeng sumama sa inyo, sir.
Pag, ito, ito.
Kasi wala naman po akong kaso. Ano bang kaso ko? Hindi naman po ako pumunta dyan sa labas.
Ang kaso mo, mo wala ka. Nanonood ko ba ng TV? Nanonood ko ba ng TV?
Sir,
Nanonood ka ng TV?
hindi ako nanonood ng TV dahil sira ang TV namin eh.
Dito ka sa labas. Dito, dito ka sa labas.
Wala rin kaming TV, sir.
Ito, ito ma'am.
Ito na.
Ma'am,
Oh, binibidyo mo kami?
ka, kahit hindi po kayo
Hindi, sir, kasi nga, hindi
Kahit ibibidyo kayo, ganito na lang.
sumama sa amin,
Nakiusap po kami. Sige na lang.
ako rin nakiusap po ako sa inyo dahil first time ko nga, hindi ko naman alam, nangatwiran ako, hindi ko alam na kailangan pala mag-face mask habang naglaba.
ma'am,
Sa tagal na po.
Ang alam ko, hindi po sir, ang alam ko kasi kapag bumibili ka, kailangan mag-face mask, pag lumalabas, kailangan
Tagal. Tagal yan.
manda- mandatory na po natin yan.
mag-face mask.
Pag nasa lumabas ka ng bahay mo, mag-face mask po kayo.
Baka nang pangangailangan.
Opo, maglalabas nga ng bahay kay, eh, opo.
Ito ma'am, sasabihin ko po sa inyo, ngayon in- nagre-resist po kayo at hindi kayo nagkikipag-coordinate sa amin, hindi kayo nagkikipag-cooperate. Sinasama po namin kayo at hindi kayo nakapag-coordinate sa amin. Within 3 days po, ala alamin po, lalocate namin ang pangalan niyo at padadalan po namin kayo ng sumon. Mas lalo, lalong lalaki ang problema niyo.
Hindi sir, bahala kayo.
Kakasuhan po kayo ng gobyerno.
O, bahala kayo sir kung yun ang ano nyo.
Ibibidyo na.
Kasi nga, eh, ano, ebi- ebidensya ko naman po dito na naglalaba po ako.
Sandali, sandali na.
Picture mo na din.
Sige, bahala kayo.
Picture ko na siya.
Kung ka- kakasuhan niyo ako, harapin ko yung kaso ko na yan. Basta ito, binidyo ko para protection sa sarili ko.
Sino ba kasama mo?
Kasi hindi niyo naman ako, hindi niyo naman ako ang tinatawag nito, hinuli na sa labas na walang faceMask.
Eh, nandito ka sa labas eh.
Nandito ako sa bakuran ko dahil naglalaba po ako.
Wala tara, pero wala ka sa loob ng bahay mo.
Oo, alam alam maglalaba ako dito sa loob ng bahay, na kaliit-liit ng bahay ko, nandito po.
Wala ka tara. Usapan dito sa protocol. Pag wala kang faceMask nga nasa labas, automatic.
Tapos sagutan mo.
Ticket, yan.
Ulit ang babae na yan eh.
Di sir, huwag niyo kayong ah, ano, nag, nakikiusap nang hingi nga ako ng pasensya sa inyo.
Ako ang naging ano, saglit, ako nakikiusap.
Sa susunod. Mm
Hindi ka naman inaano, sa barangay ka na lang mag, ah, mga...
Hindi po sir, hindi yun na ano sir eh.
Hindi,
Kasi nga, biro mo niyan, titicketan niyo ako
Ka, malaking kaso mo dyan.
pwede ka namin ano eh, pwede ka.
pagdating sa barangay. Anuhin niyo na naman ako.
Alin?
Hindi na, sir.
Ano ba kinakatakot sa, sa barangay?
Hindi ano.
Barangay na rin ang ano, taga
Kaya nga, sa, sabi ko, sa susunod, pwede na ako mag-face mask.
Eh, hindi na nga eh, baka tinitikitan nga namin eh.
Hindi nga pwede. Bakit ikaw lang ang hindi natikita?
Hmm.
Natikita namin na marami doon, oh.
Hindi naman sila naglalaba eh. Nag, na, nagtambay lang sa labas.
Eh,
Ay, hindi naman ako nagtambay sa labas.
Ah, patingin na lang ID mo, patingin na lang ID mo.
Hindi po, hindi ko ipapakita ang ID ko, sir. Pasensya talaga, sir. Hindi ko ipapakita ID ko. Kaya,
Sige.
hindi, hindi ko ipapakita. Naglalaba lang ako.
Ano, ano, ano?
Naglalaba lang po ako sa harap ng ano, kakasuhan na nila ako, titicketan na po nila ako. Ganun ba lang yun talaga ka-unfair ang batas ngayon? Tapos pag natitikitan ka, isang libo ang tubos mo. Pag hindi mo matutubos, another kaso na naman. Ganun po yun. Ah, Napaka-unfair ang batas naman. Ayan oh. Nasa harap ng tahanan ko, trespassing na yan. Ah, trespassing yan. Nasa harap ng ano, asan na ba yung, na asan ang human rights ang tinatawag doon? Nasaan ang human rights? Sige nga.
Yung man rate mo.
Nasaan ang human rights na yan? Yan ang sinasabi ko, nasa harap ng bakuran ko. Nasaan yung human rights? Hindi po ako pasaway dahil hindi ako naggala-gala dyan sa labas na hindi ako nagfe-face mask. Andi dito ako sa harap ng bahay ko. Ayan oh, ilang inches lang. Hatak.